Bandang alas 3:20 ng madaling araw ng September 17, naglandfall na ang bagyong Mirasol sa bayan ng Casiguran, Aurora. Dito buong araw na naging maulan ang Cordillera. Sinuspindi ang pasok ng mga estudyante sa iba't ibang bayan sa Cagayan Valley, pati na rin sa probinsya ng Benguet at Baguio City. Kanina nga bandang alas 11 ng umaga, sinuspende ni Mayor Benjamin Magalong ang face-to-face class mula preschool hanggang senior high school. Sinuspende na rin ni Mayor Roderick Awingan ang klase sa La Trinidad mula preschool hanggang senior high school, mapapublic man yan o private na paaralan. Ayon sa DOST PAGASA, tinumbok ng bagyong Mirasol ang Cordillera at Cagayan Valley Region.
Sa ngayon, nasa kwan siya, nasa Tanudan, Kalinga sa ngayon, ano, itong oras na ito. At ito ay may lakas pa rin 55 kilometers per hour malapit sa gitna at may umaabot na 90 kilometers per hour ang kanyang bugso, ano. So, mayroon tayong na-expect 50 to 100 millimeters.
Dahil sa banta ng bagyong Mirasol, isinailalim na sa yellow rainfall warning ang probinsya ng Benguet, Mountain Province at Ifugao. Isinailalim na rin sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang probinsya ng Batanes, Cagayan, Babuyan Island, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Northern and Central part ng Aurora, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northeastern portion ng Pangasinan.
Actually, maraming sumusulpot, ano, maraming nagde-develop. Pero as of today, hindi pa naman siya tuluyang namuong LPA, ano, yung nasa eastern part ng bansa natin. Light to moderate lang ang ating aasahang ano, pag-ulan ngayon hanggang bukas.
Asahan naman na bukas ng tanghali o bukas ng hapon, tuluyan na rin lalabas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Angel Arquero, RNG News.